Ready? One, two, three. Wow! Hindi pala siya barok, guys! Sorry, ha. Kasi, ang ine- Kasi supposedly, barok ito. Irene! Hello, kabebe ko. Ayan, meron akong bisita. Napakaganda, napakainin. Decotum is in the house. Yay! Grabe, from Pala Balabac. Ma'am, imbitahin mo kami dyan. Gustong pumunta ng Balabac. Parang hindi ko lang kaya yung powers ng travel.
Wow.
Aha, pero dahil may kilala na ako, pupuntahan talaga kita dyan one of these days. Alright. Hininganyo ko si Ma'am Decotum na mag-harvest ng pearl. Pero iba naman, barok. Uh, okay. Okay ba sa'yo kung ganito ma-harvest natin? So, ganito yung i-harvest namin. Sana ay makakuha kami ng set. So, ma'am, nandun, nandito, dito kasi medyo wala pa kami name kasi mga more than a week pa lang namin tong hawak yung product na to. Pero usually naman, pag maitim, yun pa rin eh, maitim, ah, mataba, mas okay yung harvest. Pili ka na kung anong gusto mo. <laughs>
Pag inuuyog daw.
Wala po to siyang uyog kasi more on three to four pieces lang siya. Tingnan natin kung gaano ba ka swerte ang isang Decotum.
Lagi ako minamana.
<laughs> Ah, ganun. Ayan, ma'am. Kakat natin dito. Naku, makaka-slice kaya ito ay napakahinhin. <laughs> Ayan.
Sanay po yan.
Sanay? Ay, oo, napanood ko yung, oo, na, napapanood ko yung mga pinagagawa ni ma'am.
Taga-ano nga po siya ng isda eh.
Pang-isla talaga. Kaya ito, mahirap.
Mahirap din siya.
Oo nga. Huwag mong i-twist, ma'am. Oo, masisira yung kutsilyo.
Maka-damage po.
<laughs> Okay lang po. Marami naman kayong pwedeng iiwan dito tulad ng mga suot niyo. Ay!
Yun na lang. Para maging security.
<laughs> Oo. Malapit na. Yan, ma'am. Yung, yung laman na yun. Yung laman na yun ang kailangan mong i- Alright. Bumukan na. Already. Ready? One, two, three. Wow! Hindi pala siya barok, guys. Irene, it's not barok. Ano rin siya, yung round pearl.
Pero ang gaganda na.
Ang lalaki, no? Ang lalaki. Teka lang po, sorry.
Dami.
Sorry ha, kasi ang ina-expect ko talaga barok.
Okay. So, pwede ako dalawa, wa?
Hindi ko nga alam, ma'am eh.
<laughs> Nanghirit.
Baka, baka fresh water din to lahat. Oh, Kasi supposedly, barok ito. Irene? Baka naubos na yung barok. Ayan, oh, ang ganda ng harvest mo, malalaki, ano? Ang lalaki rin, ano? Mga purple ito. More on purple. Akala ko nga barok, baka naubos na yung aming barok.
Parang siyang nagtitiris ng kuto. Pinipisa niya ng ganyan.
Wow! Ang ganda. At saka yung color niya, iba rin, ano? Metallic something gano'n ang color. Ay, nahulog! Wala.
Wow. Puro round yung nakukuha mo. Ito, salmon color. Ikaw lang yung may salmon color sa inyong batch. Sa inyong mga pumunta dito. Pero lagi naman kami nakakuha ng salmon color. Si Sir kanina, more on, oh, more on gray, no? Sa'yo, more on salmon. Ayan, dami.
Wow.
Ang ganda. Ito yung magandang kulay.
<laughs> Ang dami, oh, salmon color. Sa'yo, salmon talaga. Yun talaga yung unique sa kanya. Yung color niya.
Oh.
Seryoso din siya.
More on fish.
Dapat talaga naman mag- magiging seryoso, no?
Oo. Alam niyo yung kahit gaano kayo kaingay, habang nag-harvest na kayo, tatahimik talaga kayo.
Mm.
Kakalma talaga, di ba?
Mga ano talaga siya eh.
I-enjoy mo na yung moment ng pag-harvest eh.
Maganda palang hobby niyan.
Wow, you have Kissy Pearl. Ito po, Kissy Pearl po yan. Oh, another first time! May first time tayong Kissy Pearl na na-harvest, na nakadikit. Dito po kasi, ma'am, Deco, sa shop namin, parang naging common term na namin yung another first time.
Pero punta sa ang sa alamin.
Kasi every time that we open oyster, another first time talaga, another first experience, another first harvest. May iba-iba kami kasi nakikita na shape dito. Just like sa'yo, meron kang Kissy Pearl. Actually, may mixed color ka.
Kulay.
You have purple, salmon, and cream.
Sisigurado talaga na.
<laughs> Oo, malay mo may mga... Kasi minsan eh, sobrang tiny talaga eh.
Eto may isa.
Sige po, inspect ko lang ha. Confirm, wala na po. So, ang count nito is one, two, three, four, five, six, seven, eight. Grabe, eight kaagad ang nakadikit. So, eight counts po plus ito. Bilangin na natin, ma'am. Bilang ka mula dito papunta dito, ha. So, you have, you start sa eight na, nine na po tayo mag-start. nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Ma'am, wait lang po. Parang makakarami to. Parang delikado tayo dito. Parang makakarami. Baka magkaroon tayo ng bagong queen. Ilan na?
twenty.
twenty-nine, no? twenty? Ah.
Ilan ba sa ano?
Kasi ang binibreak natin na record, thirty-five. Pero so far, parang marami.
Wow.
Kasi eight yung nakadikit sa kanya. And then we have twenty already.
Ah, meron pa.
Plus, meron pa tayo dito. Ma'am, ha? Okay, ready? Ay, go! Ay! twenty-one, twenty-two, ano po? twenty-four, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty, ay!
Ito hindi. <laughs>
thirty-nine! Wala na. Ay, may isang nahulog!
Oo, thirty.
thirty. Okay, thirty pieces. Ayan. Congrats po.